Nagbabalik po ba sa episode of Family Feud? Kasama natin si Ruis ng The Tiny Titans. Good luck, good luck. Ito na, kasi nanalo na kayo ng one hundred thousand. Ngayon, ang gusto natin, makapag-uwi kayo ng total na cash prize of two hundred thousand. Good luck, Ruis. May twenty thousand din na matatanggap ang chosen charity ninyo. Ano bang napili ninyo, Ruis?
G M A Kapuso.
G M A Kapuso Foundation. Maraming salamat, Ruis. Okay? At eto na, si Rich nasa waiting area, so it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Here we go. Ano ang karaniwang binibili ng mga bata sa school kapag recess? Go.
Chicken.
Animal na kulay black.
Uh, pusa.
Hanggang anong age mo gustong mabuhay?
one hundred.
Magbigay ng gamit ng karpintero.
Uh, saw.
Ano ang makikita sa desert o disyerto?
Sand.
Let's go, Ruis! Tingnan natin kung ilan nakuha mo. Karaniwang binibili pag recess. Sabi mo, chicken. Ang sabi ng survey ay, nice one, nice one, good start. Animal na kulay black, sabi mo, pusa. Ang sabi ng survey sa pusa ay, oh yeah. Hanggang anong age mo gusto mabuhay? one hundred. Ang sabi ng survey ay, nice one. Magbigay ng gamit ng karpintero, sabi mo, saw. Survey says, oh yes.
Okay lang. Okay lang.
Makikita sa desert o disyerto, sabi mo yung sand. Ang sabi ng survey ay, awesome! Nice one, Ruiz. Balikan na, Ruiz.
Thank you po.
fifty-five to go. Let's welcome back Rich. Rich, good luck.
Thank you po, Kuya Dong.
Kamusta? How are you feeling?
Uh, kinakabahan po pero excited.
Okay. Si Ruiz ay nakakuha ng one hundred forty-five. Ibig sabihin, fifty-five points to go, Rich. You got this. At this point, makikita na ng viewers sa mga sagot ni uh, Ruiz. Give me twenty-five seconds on the clock. Ano ang karaniwang binibili ng mga bata sa school kapag recess? Go.
Bread?
Animal na kulay black.
Pusa? Aso?
Hanggang anong age mo gusto mabuhay?
eighty-five.
Magbigay ng gamit ng karpintero.
Hammer?
Ano ang makikita sa desert o disyerto?
Sand? Camel?
Woo! Let's go, Rich. fifty-five points. That's all we need. Hanggang anong age mo gusto mabuhay? Ito pala unahin natin. Ang sabi mo ay eighty-five. Ang sabi ng survey ay, whoop! Ang top answer ay one hundred. Nasagot ni Ruiz. Animal na kulay black, sabi mo, dog. Ang sabi ng survey ay, yes. Ang top answer ay pusa. Nakuha rin ni Ruiz. forty to go. Ano ang makikita sa disyerto? Ang sabi mo, camel. Ang sabi ng survey sa camel ay, yes. Ang top answer ay sand. Nakuha rin ni Ruiz. Tatlong top answer ka na, Ruiz. Eto na. Magbigay ng gamit ng karpintero. Ang sabi mo, hammer. Ang sabi ng ating survey dyan ay, Yes! Woo! Ang top answer ay hammer. Ang top answer ng number one ay bread. Nakuha niya. Dalawa top answer mo, Rich, hammer and bread. Wow, congratulations. Wow, grabe. Tiny Titans, you have won a total of two hundred thousand pesos. Grabe. At syempre, nagpapasalamat po tayo syempre sa The Little Champs. I hope you enjoyed. Maraming salamat din syempre sa kanilang mga magulang, sa kanilang ate, kuya, tito, tita na talagang walang sawang sumusuporta sa kanila. Maraming salamat. Thank you very much. Thank you very much and congratulations, guys. Daddy Ryan, nako, ano masasabi mo sa pagkapanalo ng inyong uh, grupo?
Yes. Oh, proud of everyone. Ang gagaling ng sagot nila and yung mga ibang sagot nila, hindi nga namin naisip ang mga magulang.
Yes!
Yes. Ang gagaling nila.
Wow.
Sobra.
We're also proud of you guys. Maraming salamat sa inyo. Agustodong saya, Agustodong papremyo ngayong buwan ng Agosto. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud!